Uy, pare.
Saan tayo?
Wala pa. Kailangan ng booking eh. Nahanap eh.
Ah, wala pa rin.
Oh, wala pa. Pwede na ba pumasok?
Ayun sila Janos, oh.
Pwede na pala eh. Ah, yeah. Ina hinahanap yung booking eh.
Ah,
Yung ticket. He's coming. Our boss. It's okay to go inside? Okay. What's up, vlog?
Yeah!
Musta?
Kailangan.
Mga idol ko. Yo, what's up, what's up mga katropa? So ito na nga yung pinakihintay namin. <laughs> 'Di ba tapos na nga yung liga namin. Eh, bumuo lang kami ng onting, onting G C bang tawag doon? Onting grupo sa G C. Kasi syempre, after nung liga, kailangan naman ng kaunting bonding lang naman. Kaya so, halos lahat nandito, kasali dun sa group sa Alshaya. Pero karamihan wala pa eh. Baka sa mga susunod na araw magjo-join din yung iba. So yun, ayan oh. Ito ang O G, katabi ko yung O G. Ayan oh. Hmm. Tapos yun. Ito pa, isa. Talaga naman parang hindi tumatanda. Grabe naman yan. Yun, kumbaga yung iba pre ano eh, hindi pa kasali. Kaya sana join kayo. Kasi hindi ko naman sila friend eh. Or follow, <laughs> follow nyo ako, dagdag subscribe. <laughs> Para add ko kayo sa G C.
Yan sila oh. Tropang P F Changs.
Ayan na sila. Ganda dito pre, pagpasok pa lang, maganda. Pero naligaw ka.
Muntik nga, maligaw nga eh.
Ako pre, umikot lang ako doon. Papunta doon, pa dito sa gilid.
Yun oh.
Yung mga tropang ano. Ayan, yung mga O G. Ayan oh. Ayan oh. Ang saya.
Kala ko nga parang punta lang tayo sa ano, sa court ba? Ang tawag dito, doon sa pinaglaruan natin.
Ah, sa Q B F.
Mm.
Oh, akala ko nga din.
<laughs> Di sa K B F sa ano. Oo nga, oo, parang gano'n.
Oo, oh, dun nga tayo.
Dati.
So, yun lang mga tropa. Mamaya paparating na yung iba tapos start na kami. Uy, nakaka-excite. China yan. D J I. Season five, let's go! <laughs> six twenty-nine. six twenty-nine!
Mahal.
Pre, mas mahal yung ano, mas mahal yung iba pre. one five. Dalawang libo. Sir,
Ate! Cellphone lang.
cellphone lang. Meron din pang camera. Ayun ang mahal.
Parang pwede siya may So kami application dyan, pati dyan sa
Ano pre?
Tropang T V. Keep watching David Vlogs.
<laughs> Yun na, tutok na yan pre. Nakatutok na ba? Gumagalaw na ba pre? So yun, what's up mga katropa? First game, isang karangalan ng makalaro ang mga O G. Jason Paala and Mister Jairus. Yan. Yung nakikita, ako lang yung nakikita. Yan.
Kasama ko to nung unang pasok ko sa Alshaya.
Ayan o.
Milano.
Ayan o.
Team Milano.
Galing.
<sighs> Hanggang ngayon naglalaro pa rin.
Champ, the champions.
Namamakyaw pa rin ng mga award. Grabe. First game, sarap. Muntik na kaming ano, manalo. Muntik lang. Second game, ito na. Mga kalaban din namin ulit. Yan o. Interview muna tayo. Pre, ano masasabi mo sa ano natin yung finals?
Ano yun? Uh,
Matay ka, matay ka. May katabi kang ano, may katabi kang H and M.
hindi.
<laughs>
Hindi, goods yun. Goods yun.
Ah.
Isang uh, credit sa H N M. Malakas, malakas.
Katabi mo pre. Sabi mo.
Idol ko to. Mula noon hanggang ngayon.
Tara, mag-interview tayo ng ano na. Ilang weeks, ilang, isang, isang buwan na no, nakakalipas.
Next season, bawi kami. Sa elimination lang. <laughs> Bawi kami sa elimination, di sa final.
<laughs> Yeah. Eh, syempre si Charles, syempre. Mister Jairus, ang laging humahakot.
Ng award.
Ano naman masasabi mo doon?
Humakot ng ano, <laughs> wala akong masabi.
<laughs> Wala kang masabi dahil sa sobrang dami mo nakuha. Ay, mga
Oo, puno na yung kwarto niya. Medalyon.
puro medalya, medalya na, no? Ayan, Mister Jairus po. Talagang O G N, idol ko to. Simula nung pitos pa lang ako, pre, idol ko na to. <laughs>
Oo nga din. Grabe. Lakas. Hanggang ngayon.
Ang lakas, no?
Ngayon, wala, wala na lang, wala nang cash.
Pwede pa, kaya pa.
Ay, ah.
Kaya pa.
Hindi naman sana yan eh. Importante healthy tayo.
Uh.
Hindi, nung mula nung nag-
Oh, what's up mga tropa? Nanalo rin kami, one one.
Nakachamba pa?
Napakalupit, nakachamba pa. Pero lahat kami naka one one.
Isa.
Nakaisa naman. Good game. So yun kanina, hindi ko alam kung ano yung pinagsasabi ko kanina pre sa vlog.
<laughs> Eh, i i-ano mo na lang, reply.
<laughs> Pagod na kasi ako. Hindi naiiya kasi ako pre. Kila yun, kila Jairus.
Mahiyain ka kanina?
Hindi sir, di pa kayo nag-iinit sir eh. Mamaya pa, mamaya, mamaya.
Hindi pa pawis yan?
Di pa kayo pawis eh.
<laughs> Okay na yan, sir. Nakarami na yan eh.
Marami na yung sa liga eh.
Hmm. So, yun. Last game, thirty minutes, nine thirty na eh. No, mga ano pa.
Hindi na.
Uwi na. Tapos ito si Paul, oh. Ay, I miss you. I miss you, tol. Tagal natin di nakita, tol.
Medyo tol.
Layo ko na kasi.
Finals. Finals ba yan tol? Yung finals pa.
Yung finals pa, no?
Ano
Okay lang yun. Ah, video kita. Mamaya, nag-vlog pa ako, pre.
Say hi.
Tapos to si Basam, ayun si Basam, oh. Pre, kamusta bakasyon, pre?
Naga.
Ayaw mo na bumalik dito, pre?
<laughs> Kaso,
Kita ko, pre, sa mga picture mo, pre, umiyak eh.
kaso walang sahod dun eh. Andito yung sahod eh. <laughs>
Ah, si Basam, ah, nakabakasyon siya. Kaya, talo kami finals, wala siya eh. Walang kapalitan. Busan hininga talaga. Ano, mamaya mag-ano kami, magbabanding kami. Papakain natin si Sir Marquez pagkatapos ng laro namin.
Hindi ka narinig to. Lakas mo konti.
Mamaya, mamaya. Asa natin? Tira! Ay, di nakuhanan. Pasensya na.
Sabi sa'yo, video mo na eh. Video mo eh.
Pasensya na, magbibidyoan ko na sila. Ah, ang sarap ng papawis.
Good luck.
Kaya pauwi na kami. Wala nang putlakar daw, tol.
Nandito to nung ano. Wala na raw.
Mga tropa, hindi na kami magbobuo.
Nandito ka nun tol, nung final.
Dahil ano, ewan ko. Siguro na-hurt ang lahat.
Wala ko tol, busy, busy ako saglit.
Diba?
Ah, sige, sige, hintay ka namin.
O sige, hintayin ka namin, tol. Magti-TikTok kami.
Gusto mo, video ka namin habang nag-B S? Uy, vlog daw habang nag-B S.
Vlog habang G B S. Sumahin. So, yun mga tropa. Grabe. Solid. Ang sarap, sarap. Ang sarap, no? Uy, tol, namiss kita, tol.
Putay na ka, nagkikita pa lang tayo.
Ay, nagkakakita pa lang tayo.
Hindi kita kita.
Ay, sa basama na ano. Ay, si Masam. Hindi natin na-introduce eh. Wala ka kasi nung semis tsaka nung ano, brad eh.
Kung nandun to, malamang wala to sa bakasyon eh.
Nung... <laughs> Ayan, mga teammate ko sa Putlaker, Joshua, si Paul. Namiss ko si Paul, tagal natin di nagkita, tol.
Talo. Saan pa tayo nakita? Wala.
Doon lang pre yung kila Donnie pre.
Finals.
Ay hindi, kay ano, Raymond.
Ay, oo, oo. Ay, kaya, nag-chat ka ba nun?
Kay Raymond.
Ay, oo, umuwi ka lang agad, no?
Oo.
Kasi ano, takusa ka.
Hindi ako yun, pre.
<laughs> Ay, siyo. <laughs>
Shout out ko, sino yung takusa?
Ay, hindi, talo, dalawa pa tayo huli, no?
Dalawa tayo ulit, pre.
Oo, wala.
Nag-Uber pa tayo, may picture pa tayo nun.
Yung isa sabi niya may pasok siya maaga. Kaya umuwi siya maaga.
Ah, kaya. Hindi, bago pa yun yung isang nating celebration.
Meron pa. Meron pa. Umuwi din siya maaga nun.
Ah, ah, at least pumunta.
Dumating yan. May ano. Mm.
Hindi ka tulad nung nakaraan, no?
Mahiyain si Basam, tol. Hindi ka kilala sa vlog ko, tol.
Mahihayin. Shy type tol.
Shy type.
Shy type tayo.
Hmm. Kay Ed Sheeran. Nagano, tol, pala yung Virgin.
Oo. Virgin yun. Promo?
Ito yung mga nabili ni Missus Oh, nine real.
Bumili ako ng bumili ako ng
Ang dami, pre.
Seryoso?
bumili ako ng skate, bumili ako ng skateboard.
A C D C, ah, Travis Scott. Pre, mga t-shirt, pre. Ang dami.
Bumili ako ng skateboard, four hundred real.
New Era na sombrero, pre.
Nabili ko lang ng ano.
Ang nabili ni Missus Tagna nine real lang lahat, pre.
Seryoso?
Ang lakas, pre.
Sa Mall of Qatar lang.
Ang lupit.
Wala na?
Tapos na, no?
Tapos na, nabili kahapon.
Pang-staff lang yun, pre. Eh, siyempre, Asidea si Missus, di ba, Sarah?
Nasa kay Hazel ako nagpabili.
Okay.
Eh, Hazel ka nagpabili.
Nag
Gugunda, pre.
Uy, dapat pala nagbabili ako ng Hazel.
yung yung globe na skateboard,
Dumaan yung kagabi sa bahay.
Sayang, pre.
four hundred real, nabili ko thirty-nine.
Seryoso?
Kaya ako nag-skateboard, bumili ako.
Oo.
Pang-display.
Hindi, nagano yung sa Hazel, nagbigay kasi ng regalo sa anak ko kagabi.
Yung katrabaho, dalawang skateboard kinuha.
Ah, ay, uh, inaanak niya ba si, ano mo?
Oo, mga...
Ah.
I-display niya lang sa
Ay, pre, kaya nag-message sa akin yung asawa mo.
Ah, ano gano'n sabi?
<laughs> Nung gabi.
Yung nagkita tayo, nagkita tayo.
Kasama mo ba si Paul? Ang dami ko na miss call sa kanya. Tapos, pre, nabasa ko lang after five days.
Kailan, ay, nakaraan.
Anong nakaraan, pre?
Ano yun? Di ba nagpupus, nag
Wala, pre. Di ka pala ata nagpaalam eh.
Paalam ako nun, di ba? Yung cellphone ko nandito, tapos nagpo, di ba naglalaki na yung kami nila Tony?
Oo. Oh. Sige, magpaliwanag ka ngayon.
Hindi ko nararamdaman tol na tumutunog pala, nandito yung cellphone ko.
Mapapanood ng misis to.
Anong oras
Ah.
Eh, naglalaki na yung kami nun.
si sila Donnie? Doon ba natulog si Donnie?
fourteen may, ano yung miss ko. <laughs>
Doon natulog si Donnie nung birthday ni...
Oo, oh, tulog. Pero hindi.
Ay, hindi mo napanood yung video?
Niyakap nga siya ni... <laughs> Nandun, nag... Nasa kama. Pero nung uwi na, oh, ginising namin, ginising namin, uwi na.
Nag-uwian na eh. Shoutout sa'yo kay ano? Tol, sining nag-English na.
Yung bakla?
Ewan ko sa'yo, kayo, kayo nag-uusap eh. <laughs>
Moment siya mag
Shoutout sa'yo, ang pangalan nun? Jerson?
Jefferson?
Gerson, shoutout sa'yo, tropa.
Bago utak mo yun.
Ha? Hindi, tropa natin yung pre. Kasi syempre gagi yung gabi na nag-English pa.
Dalawa sila nag-uusap, tol, nasa harap ako.
<laughs>
<laughs> Pigil na pigil tawa ko, nag-English sila.
Kung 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 hindi lang ako nun ano, kung hindi lang ako closing doon. Ay, kung hindi lang ako dumating nung kinabukasan.
Malamang ikaw yung, ikaw yung ginagapang nun. <laughs>
Babaliwin ko yun.
Pre, di ba nag-uusap kami, ano? Tagalog pa. Tagalog pa, pre. Nag-usap kami Tagalog.
Tapos,
Nakalimutan, nakalimutan ko ano.
Nung matagal-tagal na abutan, nag-English na
tapos chat
Nakalimutan kong ibag yung ano.
paunti-unti na. Taglish mo na. Tagalog, Taglish. Tas wala puta English na.
Nakalimutan kong magbag ng mga I D card
Ayawan na.
ni ano?
ni Sir Raymond.
Kaya shoutout sa'yo, ulit sa'yo, Gerson. Gerson? Gerson.
Uh, when I was twelve years old, my sister slapped me.
<laughs>
Uy, ganda ng accent na, British accent yan.
Burgess?
Hmm. Ayun, mga tropa.
Bibili akong ticket ng pambakasyon, ha?
Pauwi na kami.
Binibiro ko. Sir, ilan ba kailangan mo?
Dilim na tol, oh. Akala ko school to. Ano lang pala to?
Ito, baka may extend na naman, ticket na naman.
Parang mall, ganon.
Sabi ko, baka sisingilin niya sir eh.
Walang kumakausap sa akin, ah.
Baka hiram mo dyan ng mga pang-band.
Oh,
Walang <laughs> kumakausap sa akin. Si Jong kinakausap ko, ah.
magkano partial?
Location mo, tol?
<laughs> Ayun, tol. Pawak mo na.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Wala, dito tayo.
Mamaya na, tol.
Hindi ba tayo kakain, tol? Minsan lang to.
Diyan ba? Di ba dito tayo?
Sino ba dito? Pwede rin ako, dito ako. Dito yung sasakyan eh.
Saan ba kayo pumasok kanina?
It's okay here, brother, right?
Dito ako pumasok kanina eh.
Tara, dito kami. Dito tayo kanina.
Oo.
Hindi.
Do you have water there?
Wait lang, tol. Ayun na sila, sir. Di ba, tol, may ano? May ano? Naniniwala ko ba sa white baby? Oo, tol.
Rotana na lang tayo, Rotana.
Ganda dito tol oh.
Ito na may white lady ba dito?
Tapos ano no?
Okay na, abroad yun ah.
Meron, hindi, black meron dito, black.
Ha?
Yung aswang abroad.
Tignan mo kung maganda yung video.
May, may passport pa yung aswang.
Malinaw. O F W.
Shout out, brother.
What's your
What's up, what's up mga tropa? Ngayon nandito kami kay paring Jong. Kay tropang Jong, ayan oh. Shoutout naman dyan, tropa.
What's up mga katropang T V?
<laughs>
Tropa T V?
Si Paul. Eh pre, di ba wala yan?
Cars.
Nagpa-bebe pa lang nakaraan. Tol, sabi ko laro ka.
Alin?
Sige tol, pag wala kami lakad, misis.
Wala.
<laughs>
Alin ngayon yan? Ngayon yan, di ba? Para sa ngayon yan.
Oo.
Hindi ako sabi ko sa'yo eh.
Pabebe ka pa tol eh.
Eh, ayoko na magpalista. Nakaraan, naglista ako. O tayo na, hindi ako nakapunta.
Oh. Ah, kaya pala.
Na Indian.
Sabi drawing din ako. Sabi, pre, sabi ko, hindi ako makakapunta.
Ikaw daw? Ah, ikaw ba yun? Ikaw ba sinasabi ng drawing doon?
Oo, ako pala yun.
Kala ko ako.
Hindi. Ayun tol, ang pogi natin tol. Oh.
Sinabi mo ba, tol? Ang pogi natin pagpawis.
Pagpawis.
Parang, parang tayong balot.
<laughs> Ano? Ayun, si Paul kasi mapanood.
Hmm.
Pre, turn on mo yung T V
Ano ba?
Punta pa tayo, Lusail.
nyo, tapos
Laro pa tayo.
Isa pa?
sino po? Ayan. So, yun. Uh, thank you naman tayo. Thank you.
Sino hindi nagpaalam dyan?
Hello.
Thank you, thank you guys.
Thank you. Sarap ng papawis.
Ah, ano pa pawis na yan?
Medyo may mahihain yung dalawa kong katabi.
Gusto ko ng ano.
Hindi, gutom na kasi ako
Gutom na yan eh. Ano, ano, G-Title?
Gutom na, ano.
Oo, kain tayo.
Oo, tara.
Sige na, minsan lang to, tol.
Tea time lang tayo, tol. Tea time saglitan lang.
O sige, tea time na lang tayo.
Tea time lang tayo.
Gusto ko avocado
Tea time na lang.
Tea time lang tayo.
juice, avocado juice. Tapos sandwich, okay na
Sige, sige, sige. Ako din.
Ah.
yan.
Saan doon sa inyo?
May bin... Oh, sa inyo?
No, di sabi naman na. May, may, may lang naman yung malapit eh.
O sige, sa Binamran.
Ano ba pagkain? May kanin ba doon?
Wala, tol.
Gagawin sandwich yung tea time.
Magparata ka na lang. Parata tapos karak. Saglit lang tayo, parata.
Hindi, may mga regular sandwich sila doon.
So, sorry sa asawa ko.
Chicken or ano.
Pre, sobrang puti ko naman, pre. Hindi naman ganyan yung kulay ko, pre. Na.
Okay, kaya mo na, minsan lang yan.
Hindi. So, pasensya sa asawa ko. Minsan lang naman to. So, bukas lalabas na lang tayo. Nung nakaraan, pinasyal ko siya sa Carrefour, pre.
Uy, ang, ang ganda, ang ganda doon.
<laughs>
Di pa kami nakapunta ron eh.
Grabe, ang romantic mo naman, tol.
Mm, ang, ang sweet mo.
Mahal ng ano doon.
Oh, tol.
Ang sweet mo, tol.
Mahal ng entrance doon.
Ang romantic mo naman, Carrefour.
Grabe, tol. Oh, tol.
<laughs>
Tuwang, tuwang-tuwa yung
Sa susunod sa Lulu kayo.
Pakalupit mo, tol.
asawa ko, pre.
Sa Monoprix, tol, malupit doon.
Ay, medyo social, no? Kaya kaya steak.
Mm. Mm.
Maganda doon, Monoprix na lang. Di pa ako nakapunta ron.
Ay, may ano dito.
Mahal ticket doon eh.
Mahal ticket ba dun?
Hmm.
Ah, wala kayo sa akin.
May entrance.
May entrance dun, pre.
May entrance doon. May promo ba doon?
Dapat budget mo dun, five thousand.
Bago makapasok nun. Ang sweet mo, tol. <laughs> Naiinis ako sa'yo. <laughs>
<laughs>
Napaka-sweet mo. Yung isa tahimik lang, oh.
Yung first time ako dito, tol, may ano pala dito, tol, may train.
Oo, oh, meron yan.
Tram.
Trans, ah, trams, ah, ano.
Tram. Oh, tram.
Alam mo yung tram?
Dito pala dumadaan.
Mm-hmm.
So ayun mga tropa, bali, yan, tea time na lang muna kami para naman hindi magtampo yung mga tropa natin.
Papunta yan ng metro.
Baka mawala yung mga subscriber natin eh. <laughs> Tol, magsalita ka naman. Ito naman, mahiyain. Pagkasama kita, ang daldal mo.
Sabi mo, okay na sa'yo, kahit di ka magpaalam, kahit nagtatago ka.
Kaya nga, oh.
<clears throat>
Hindi, ay, nagpaalam ako.
Oh, ayan, sabi mo nga sa asawa mo, oh. Oh.
Tulog na yun.
Eh, sabi mo, eh, pre, eh, ano ko to eh, upload ko to eh.
Good night.
Ano pa?
Ano, yun lang, wala, wala, love you.
Yun lang yun. <laughs>
Oo, oh, tulog na yun eh. Anong oras
Love you.
Ah, eh, ano pa, ano pa, I love you,
na sa Pinas?
I-upload niya yan, three days pa.
ingat palagi, ganon.
Tanghali niya i-upload yan.
Alagaan mo lagi yung baby natin, ganon.
Oo.
Oh, pogi, eh, pre, mapunga yung mata ng Joshua. Ano ka, Hebabi? <laughs>
Ang bapi.
Hebabi. O, ito naman si Basam. Tol, kamusta naman ang bakasyon, tol?
Mamaya na ko uwi.
O, tapos ngayon, pag wala yung camera, o, ayan, sige.
Heb Abi, Heb Abi na nga.
O, o.
Nakasalita ka.
O, tama, hindi na naman nagsalita, pre.
May sa camera to eh.
Hmm. Ah, tol, kamusta naman ng Pinas, tol?
Ay, ano ba ito siya?
Enjoy, sobra. Ayoko na bumalik.
Ah, ayaw mo na bumalik, tol.
Ah.
Naliligaw,
Puta, labas natin na to.
Nangyari?
naliligaw din yan, tol.
Labas natin, naiya na.
Pauwi
Skyway.
Oo.
tayo eh.
Saan ba sa atin, tol?
<laughs> Bulacan ako.
Saan sa Bulacan?
Ah, saan ka sa Bulacan?
Malolos.
Ah, si Misis sa ano?
Doon pinanganak si Rizal, no?
Hindi, tol, sa Rizal.
Baliw.
Hindi.
Sa Rizal siya pinanganak.
Sa Rizal pinanganak.
Kaya Rizal. Tama ba?
Laguna. Sa Laguna siya pinanganak.
<laughs> Oh, shoutout nga pala dun sa barbero ko kay Sir, ay kay Boss Mike. Pre, siya nagkwento sa akin.
Ano ba ito? Kakaliwa, kakaliwa tayo. Hindi tayo mag-U-turn.
Nakatira si
Doon tayo, doon tayo. Ayun, kaliwa. Oh. Hindi tayo U-turn.
Pa sa kabila.
Diretso
U-turn to eh.
Pangalawa.
pa, tol.
Doon, doon, doon sa kabila. Dito, dito rin. Yan, dito. Dito tol. Yan, dito sa kaliwa to.
Yan, yan.
Ano pa itong mga ano na to
Ayan.
Up.
ah.
Eh, tuturuan pa kita. Huwag kang mag-alala.
<laughs> Hindi kasi si Tropang Jong eh,
U-turn pala doon.
Hindi, magaling yan.
ano to, malupit to.
Lapit yan?
Pagod lang, tol, gutom lang.
Mm-hmm.
Sige tol, ako na bahala sa parata mo.
Hindi, hindi ako kabisado yun dito, tol.
Wala kasing tea time dyan dun.
Mm. <laughs> Basta pa binobra na.
Alam na niya na yan.
Mm. Tol, ano naman, kamusta yung bakasyon mo, tol?
Ay, magsulit to. Alam mo sa Malolos na
So, tas si Missus ano pre?
Shy type tayo eh.
San Jose?
Ay, malayo yun.
Malayo sa inyo yun, Malolos.
Malapit na sa Manila yan.
Uh, parang bungad lang ata, Valenzuela, no?
Hmm.
Oo, oh, yun, tama.
Si, ang alin?
Mas malapit siya sa ano, Caloocan.
Di ba Malolos ka?
Ah.
Oo.
Sa loob, sa labas?
Ha?
Ito yung kulungan, di ba? Wala ba rin?
Hindi, Muntinlupa yun.
Muntinlupa yun.
Hindi, sabi meron.
Nagjo-joke si Paul! <laughs> Nagjo-joke!
May, may kulungan sa ano, Malolos.
Ah, yung ano, yung...
Nagjo-joke!
Meron, o tanong mo, meron, meron.
Oo, lahat lahat naman may kulungan sa
Ah.
Meron yan, pre.
Pinas.
Meron, meron doon. Doon na kukulong yung mga tabula.
Ah, kala ko sa Munti. Ay, naman ako yung naka-exposure, pre.
Eh, kasi, ano tol, taga ano ko, taga San Jose del Monte ako eh.
Siyempre.
Ah.
Ah, doon si Missus Pre. Magkaiba ba yun?
Sa saan doon? Saan doon?
Ah, yun yun.
San Jose?
Sa magkaiba yan yung San Jose?
San Jose,
Sa,
San Jose del
tsaka
iba yan eh, kasi
Monte.
sa San Del Monte.
hindi yun Malolos eh.
San Jose del Monte.
Magkaiba yun.
Hindi, si Missus nga. Si Missus San Jose din yun.
Taga doon ako dati eh.
Andun.
Two years ako sa Bulacan.
Saan doon?
Laki kasi ng Bulacan, no?
Bulacan, Bulacan.
Bulacan, Bulacan.
Hmm, malayo pa yun.
Ah, doon malapit sa ginagawang airport na bago.
Hmm.
Mga tropa natin. Pre, mapapanood yung... May T V kayo, di ba? Panoorin nyo sa T V, pre, mas malinaw.
Uy, grabe ka naman.
Wala kami T V doon.
Wala kaming T V.
Meron yan.
Radyo lang yun.
iPad lang ang inaano namin.
Tapos pag pinanood ko to. Pre, natatawa ako sa sarili ko pag pinapanood ko sa T V namin eh.
Sakit ng injury ko, tol. Bakit? Hindi na.
Ako po. Tayo dyan.
Natapilo ka ba? Oo.
Pilok ka, tol.
Wala na.
Natapa ka ba doon yung isa, ano?
Ramdam ko yun. Sakit, tol. Sobra.
Masikip ba kayo dyan, tol? Eh?
Hindi, tol.
Hindi, okay lang.
Ano kasi si Paul, yung kinuha lahat ng space eh.
Pag pogi, tol, hindi nasisikipan.
Dave, doon ka muna sa labas.
<laughs> Inabante ko na eh.
Kaya doon ka muna sa
Ano?
Pag
compartment.
Yan, yan, yan ang problema.
stoplight, labas muna si Dave.
Ah, yan ang problema pag malaki ka.
Ano ka nasa jeep?
Eh ako maliit. Maluwag ako.
Tapos pag dilim na, sakay ka na ulit.
<laughs> Abante ko ba? Tumatama ito na.
Hindi, hindi, okay lang.
Iatras ko to.
Haba kasi ng legs ni Paul eh.
Haba, syempre. Laking bulas ako eh.
Lokal, pre, pinanis ako ni Paul kanina.
Alin dan? Hindi ko alam pinagagawa ko dun eh.
Ate.
Maraming beses yun.
Tatlong beses ako yun. Inikot yun.
Huwag kang mag-alala, si Jairus din naman eh.
Hindi yun reverse sideways yun eh.
Tapos nag three sixty siya sa ere, ang putik. Alupit mo, tol.
Pinasa ko yan, tol. Pinasa ko. Ang lalim pala.
Hindi, napaul, inapaul, napaul kita.
Ay, yung kanina.
Umi, umikot ka pa sa ere.
Ah.
Kung hindi ka umikot nun, abot kita eh. Umikot pa eh, nagmekos-mekos pa eh.
Kala ko, maka, kala ko makakaisa ako kay Jairus nun eh.
Pinanis niya si Jairus eh.
Isa na kayo isa.
Ako din, pinanis ako ni Paul.
Nabagsak ka naman ni ano, Dave. Nakakati ng labi mo.
Kanin? Kanin?
Si Dave puro foul sa akin eh.
Ako?
Oo, sakit na nga sa injury ko.
Um, abot, pre, abot! Palad yun, palad yun, palad.
Paul yun, Paul.
So, yun mga tropa, eh medyo tahimik si Basa, medyo mahina. Hindi pa sanay sa mga vlog to eh.
Hindi pa. Shy type yan.
Shy time.
Siguro lalabas yung ano niyan, yung mawala, mawala yung hiya niya pag may paglasing.
Oo. Kulit. Minom ka ba, tol? Mm.
Oh. Ayun, yun ang maganda mo dun.
Ayun. Wala.
Mag-set na tayo, mag-set na tayo.
Set tayo next week.
Ay, pwede natin ibala yan kay Sir Raymond.
Oo.
Ako na ginawang pa.
<laughs> Naka, naka, eh, Gerson, pre.
Kaya natin to, ipatok natin to, tol.
I-Englishan ka nun.
Oo, puta. Pag pinakita ni Joshua, ikaw, sino pa isa?
Siya dun. Ay, ito.
Pwede, di ba?
Yari kayo.
Ito, magpalalabas yun. Sige, sige. Set natin yan.
Pre, saray ulit yun, saray.
Saray natin to.
Shoutout mo naman.
Sir, shoutout sa'yo, sir.
Shoutout mo, pre.
Kailan, kailan na yan tagay ka mo?
Sir, sa si Basambala.
Kailan ang tagay mo?
Hindi, nag, nagtumawag, tum,
Shout out Sir Raymond.
<laughs> Pa-cheesecake ka naman daw.
tumawag yun sa akin nung ano, ano ngayon, Tuesday. Nung Sunday, tumawag yun sa akin.
Ay, iba naman.
May iba naman.
Magsiset daw. Sabi ko, sige sir.
Oh, sige, set. Yeah.
Dun sa bahay.
Manager ba yun doon?
Oo, oh, S M sa ano, Villaggio.
Sabi na dyan, padlakar.
Tol! Eh, hindi ko ano para record.
Nagdadrive. Talaga to.
Okay lang yan. Di ba gusto nyo bonding?
Mali pala to.
<laughs> Ito bonding!
Literal.
O, di ba?
<laughs>
Para tayo nag-practice ng drive nito.
Sabi na, dead end na.
Woo!
Stroll, tol.
Bonding. Stop!
Imagine mo, may batang dadaan na.
Hmm. So yun lang mga tropa, mamaya na lang kasi gutom na rin ako. Wala akong masabi.
Parang gusto ko ng avocado shake.
Let's go!
Ng avocado shake.
Yo, what's up mga tropa? Tea time muna kami kasi gusto nila ng bonding eh. Bago kami makapunta dito, nagkandaligaw-ligaw kami.
Pero okay lang yun. Gusto nila ng bonding eh.
Talaga pag nagpaalam ka sa asawa, pag anong oras na uwi.
So yun, uh, kain muna kami.
Pag nagpaalam ka, tol,
Muna tayo.
Kamote ako.
Para malupit!
okay lang, morning ka bukas.
Yan o. Yan o.
Launa na natutulog.
Yan o. Kita ka na dyan, prod.
Ano sa inyo?
Nakakatawa eh, oh.
Ako na avocado juice lang.
Oh.
Ano sa inyo?
Karak lang ako, pre. Tapos isang parata.
Gutom na ako.
Ako talaga avocado juice.
Sarap yung rice nito, sarap ng biryani.
Oh.
Biryani ba?
Oh, biryani na lang tayo, tara. Biryani.
Yan, nagsasalita ka eh.
Kompleto na yung ano ni Sunshine, lahat, document. Pumunta siya sa Japan, tapos nagbakasyon ulit sa Pilipinas.
So yan mga tropa, kain muna kami. Tapos ano, after neto, uwian na.
Ngayon, dahil may mga document siyang inasikaso, ayaw umuwi sa Pinas, nagbabalik siya sa Japan, mauna siya doon by July.
Tapos, ayun. <laughs> Hindi ko na alam yung gagawin. Wala na rin ako masabi kasi gutom na ako.
Tapos in- in-invite niya kami.
Doon na lang tayo kay Jong. Daming kwento ni Jong eh.
In-invite niya ako.
Ayun oh.
In-invite niya ako kasi yung misis ko invite niya. Yung stepmother ni Sunshine, yung mga misis ko ngayon.
Sabi ko, eh, kasal lang yan.
Ulitin ko daw.
Papel lang yan.
Walang kwenta yung sinabi ko kanina dun eh. So yun na, uh, yan, naka-order na kami. Avocado. Ito para kay Missus Tol. Kay Missus Karak sa akin, Tol.
Ba't di ka order sa'yo? Karak sa'yo?
Karak, karak. Tapos in-order ni Basam.
Kainin mo na.
French fries.
Kumain ka na!
Hindi nakita.
Ba?
Ay, meron pala, meron pa pala, ito.
Ayun, may sandwich
Yan.
Hindi
yun, tol.
Banding lang to, banding kasi tagal din kami hindi nagkita-kita.
kita, tol, hindi kita.
Tapos ngayon, usapang ano na, usapang ex ni Basam.
Dapat, mag-inom na lang kaya tayo dito.
<laughs>
Ano, iset na, tol. Set na natin.
Hindi, magpaalam ka mag tol.
Galit na ako eh. Ano?
Bago tayo mag-set, magpaalam ka muna. Magpaalam ka muna.
Sa bahay nga tayo, mapapaalam pa ako.
Magpapaalam ako.
Okay sa akin, tol.
Hindi, kailangan pa din yun. Mamaya magulat yung asawa mo, nandun tayo, di ba?
Siyempre, gusto mo paglutuan ka pa no, eh, no?
Sarap ng tol.
What sensible?
Yan. Shoutout po. Kasama ni Paul.
Okay, pag ano, sinabi ko mag-inom tayo doon.
Rosa, Rosa. Rosa.
Ah, Madam Rosa.
Ano ba bukas?
Magluluto, pag sinabi ko luto, ano, pulutan, magluluto tayo.
Baka po ano, sa... Ah, luto yun. Ayun, nice yun po.
Napakalupit, napaka, napaka-cool ng asawa ko, tol.
Maasahan niyo ako sa ano, tol.
Oh.
Sa, ano ba?
Saan? Wala akong masabi, no?
Saan tol? Wala akong masabi, no? Pag may camera, no?
Nag- Nag-iisip pa siya sa ano, nag- nag-iisip pa siya.
<laughs>
Wala akong masyado, hindi kasi ako masyado umiinom, pero ano, nakikibanding ako, pero hindi ako ano, tol, hindi ako, kahit anong pilit mo sa akin, tol.
Ah. Ah, ito po si Jong. Dito po siya masyado nagiinom. Pakita natin. Ito, lilitin mo ngayon pag nakatutok na yung camera. Let's go!
Hindi lahat ng good boy, hindi umiinom. Hindi lahat ng good boy hindi umiinom. Hindi talaga ako umiinom. Bad boy ako, ah. Pero hindi ako umiinom.
Ah, okay. Yan po si Jong. May panata. <laughs>
Ba't sa akin nakatutok, tol?
Mahihain ka rin?
Mayahin ka rin. Hindi, ayan. Si ano, si
Craving satisfaction.
Yan. Olits. Bablur ko yan, pre. Sa likod mo, bawal yan eh.
Ano ba? Wala. Ano to tol?
Hindi ako na.
Endorse ko na yan. Walang bayad doon.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan bayad, no?
Walang bayad. Walang bayad.
Oo, hindi, tsaka bawal yan sa ano. YouTube yan, basta yan oh. Oh, may ikot pa oh. Iikot pa oh.
Pinakapogi sa team namin. Pangalawa lang si Joshua.
Yan.
Pangatlo si Dave. Pangalawa si Matthew.
Lo, pangatlo po. Ay, si Macho, hindi ko kala, hindi ko nakilala yon.
Si Matt, di papatalo yan. Di
Ay, si Matt.
Hindi ko
papatalo yan si Matt.
Sorry, sorry, si Matt pala una.
nakilala yon.
Si Matthew ang pinaka-pogi.
Si Matt una.
Sorry, sorry, Tol Matt. Sorry, Tol.
Ako, buti nga wala dito eh. Mawawala yun.
So, ayun mga tropa, ah, yun nga, nice game.
Buti wala dito, magwawala.
Ang dami naming bonding kanina sa basketball. Sarap maglaro, no? Sarap. Para kasing, di ba, syempre, sa liga magkakalab.
Nananakit ka kasi.
Oy, hindi, wala akong sinaktan kanina.
Sinaktan niya ako, tol.
Oo, di ba?
Pre, ano yun? Accident. Accident.
Sinaktan ako ni Paul.
Ah.
Bakit?
Kami
Saktan ka ni Paul Tol.
Ay, <laughs> si Marquez.
dalawa ni Mar... Inipit, inipit niyo ako ni Marquez.
Second, second team ako dyan si Marquez.
Inipit eh. Ginawang palaman.
Hindi, magaling si mag-depensa si Paul ng ganun. Nahuhuli niya ako sa ganun. Pag umatake ako talaga, ipitin niya ako na yun.
Kaabangan ko lang yan. Di bale, Paul, wag kay Wisto.
So yun, next time, sana mas marami tayo, no? Lahat pala sana maka-join. Marami palang hindi naka-join eh.
Saan?
Sa Alshaya, doon sa G C. Yung iba kasi hindi naman natin friend. So sa lahat ng nakapanood nitong taga Alshaya sa basketball or kung sino man yung gustong makilaro, no? Basta Alshaya. Alshaya lang. Pwedeng pwede po kayo, welcome kayo dito.
Para sa Dea, tol, na gusto mag-Alshaya. Ah, ex, ex-Alshaya pala.
Ah, ex Alshaya, pwede naman tol. Basta ano lang.
Tropa, tropa nun.
Tropa naman eh.
Si Roscoe, ano yun eh, ex-Alshaya. T F Chunks dati.
Ah, Josh.
Josh, this one parata, no? Ayaw nyo?
Pwede naman siya ng soft drinks.
Ako, tol. Mabigat mo.
So ayun mga tropa, ka abang kumakain kami, ano, uh, usapang ano lang, buhay-buhay. Pero totoo yun, legit yun, usapang ex. <laughs> Meron pala kami dito yung tropang ano, pre? Ilang years ka na heartbroken, pre?
Ten yan, ten. Eh,
Ilang years na?
single?
Hindi, heartbroken, pre, hindi lang single, pre.
Hindi, hindi na nakamove on na yan.
Dalawang taon, dalawang taon.
Ah, nakamove on na ba? Naka, ah, nakamove on na.
Pero parang hindi.
Hindi. Naalala niya ulit.
Parang hindi.
So ayun mga tropa, let's go!
Back to zero na naman.
Tapos na, pa-uwi na kami. Naka-phone ba, tol?
Oo.
<laughs> <laughs> Ayan, so tapos na merienda, uwi na.
Tapos na merienda.
So, inshallah next week. Pero wala, half off talaga ako ng sigurado.
Up, up.
Oh.
Huwag ka na mag-off.
Walang off nun, may sale eh. <laughs> Huwag naman ko.
<laughs> Na mag-off, mag-half half off pa.
Off pa, no? Inaasa ka pa, no? So, yun lang mga tropa. See you sa next vlog. Tol, close mo na, tol. Close mo na.
Thank you guys.
Close mo na.
Uh, paano mag-close?
Igano mo, takpa mo lang yung camera.
Ah, okay. Thank you guys. Manood kayo sa Tropa T V. And that's it for today. Bye-bye.
Ay ba? Ay ba? <laughs>